Spray ko ng kuwan, yung ano nga, yung hindi pa ako nagpapataba eh. Vaccine ng yung ito, ginamit ko, ito.
Crop vaccine.
Oh, in-spray ko.
Ikaw namumulot?
Tapos, nagkuwan siya. Medyo bumerde na, hindi naman yung talagang maberde, parang style ba niya, yellow isang Oo.
Yellow green lang ano.
Kumuha na yung stage na niya, yung may labas-labas na ng konti. Spray ko. Tapos nung madami na, saka ko inulit. Yun na lang ang ginawa ko.
Bali ilan pong crop vaccine na gamit nyo lang?
Bali, dalawa't kalahati nito.
Dalawa't kalahati. Nakailang spray yun?
Bali, una pa, apat yata o tatlo na. Nandun na spray.
Tatlong spray po.
Tatlo.
Ilang ektarya lahat to?
27 ito sa akin eh.
27 luwang.
Luwang.
Ilang ano po yun? Ilang
Sa hektarya at pitong luwang yun. May
mga isang ektarya at kalahati.
kulang.
Ngayon, 1 point
1.7 o kaya, bali, kulang ng tatlong luwang sa isang hektarya kalahati.
Ah, isang ektarya at kalahati mahigit.
Wala.
Ah, wala.
Isa hektarya at 27 luwang. Ay, isa hektarya at 7 luwang.
Hmm. Ah, pitong luwang.
Ito sa akin.
isang luwang 500 square meter.
3,500 ibig sabihin sa pito.
Kaya gano'n ang nangyari dyan.
Bali po dyan sa
Pero kung nag-long pin ako, nako, eh, palagay ko yung 200 hindi bibitawan ito.
Mga <laughs> Bali ilan inani lahat sa ano sa 1 hectare dati?
dati no?
Ah, ito, inanihan ko lang ito ng kwan eh. Inanihan ko lang ito ng,
20?
wala, walang sa isang hektarya.
Lahat yung sa hektarya dati?
Isang hektarya, 80 lang to.
80.
80. Ang timbang
Ay, 52, 50, ganyan.
52, 50. Tas ngayon 100 kabans,
Ah, bali yung naibenta, kahapon, 120.
Eh, yung inani namin isang daan.
Oo.
Isang hektarya.
100.
Tapos, ang timbang niya, yung pinagkuha na, yung binuo na yung timbang, 64 ang average.
Tapos yung pinakamabigat po na timbang 73.
73.
Ang bigat ano.
Ang pinakamababa niya, 60. Yun ang maganda, pito luwang sa isang luwang na pito.
Tony 51.
Pitong luwang ang inani.
Anak ng ina.
Mahigit 50 yun ha.
Sabi sa akin ni pare ano daw 70.
Kadalasan nandito lang siya.
Ay, dito lang yun, pero yun doon, yung isang bitak doon na nasabot doon sa
Oo, 75. Mataas na ngayon eh.
Bali ilan lahat yung sa long thing?
kanya, nasa 7.
Sinita ko sila.
Oo.
Kaya nga kung sabi ko gano'n, kung long pay talaga, may 200 talaga yung hektarya.
Kung i-multiply niyo ng tatlo yon sa isang hektarya, aabutin ng mahigit na 200.
Kaya nga yung 200 ka ako,
Pero ang nagamit nyo lang lahat doon, 2.5 litro lang ng crop vaccine.
2.5 lang.
Pero dati, mga ilang bultong pataba po yung nagagamit nyo?
14.
14 bulto.
Oh.
Eh, pang insekto pa.
Yung insekto pa, nasa tatlong kanya, tatlong.
Tatlong bote.
Kasi babanat ako ng una dyan, tapos yung pangulo niya, bibili ka pa Amyo.
Tapos nagpopolyar pa kayo.
Tapos, bibili ka pa ng Crop Giant.
Crop Giant.
Tapos sasabahan mo pa ng, tawag dito, yung 060, yung potas.
Ay, potash. Mm.
Eh ngayon, hindi ako gumamit ng kahit ano, hindi ako gumamit ng Crop Giant, hindi gumamit ng Amyo. Panay yan ang gamit ko.
Puro crop vaccine lang po.
Panay pampuka ko, yung,
Crop vaccine.
ano tawag dito, yung organic ang gamit ko kako.
Organic.
Kaya,
Yan lang po napansin nyo sa crop vaccine pag ini-spray.
nung una ko ito in-spray kasi, akala mo may nagluto ng <laughs> kanya rin, ng tawag dito.
Kape.
Hindi, yung pang, yung binagungan, yung pinakbit.
<laughs>
Akala mo pinakbit yung loob eh. Pero nung kalawang spray ko, wala na, hindi na, wala na yung amoy niya.
Mm.
Tapos yung ano niya, yung lumot. Lulumot na bilog-bilog.
Yun lang.
Oo.
At saka pati yung kulay ng lupa, yung lumot niya, para yung kalawang,
Lumalabas ano.
lumalabas.
Lumalabas yung asim. Yung siguro yung umaamoy.
Hindi yung kulay nung lumot na berdeng-berde. Medyo brown yung kanya. Nakita na yung timyas.
Maganda po.
Eh, yung bumili nga kahapon na yung kumpare ko. <clears throat> Hindi pa ika para tambungan nito. Eh, ako, tingnan mo yung bilad ko, para kasi kumuha na kayo. Kita nyo, walang taon at yung
Hanggang batok po, meron.
meron ba ang gabat? Maganda.
Kompleto, ano.
Ayun, yung pinakita ko sa'yo kanina, yung pero, masaya na ako dyan, ang ganda ng, ay, tinan mo na nga, sabi ko nga dito no, nung kwan, at sira na nga loob ko noon, kako yung maka-80 na ako, pasalamat na ako.
Oo nga po. Kabibigat pa ng ano, tinimbang.
Sabi, akalain ko bang makakatali pa ako ng gano'n.
<laughs>
Eh, no, labanan ngayon eh. Kilo-kilo eh.
Eh di ba, yun, doon sa ani ba, kaya nga sabi ko maka-80 lang ako, ayos na sa akin yan.
Diba? <laughs>
Sabi ko.
Abay, lumampas pa ng 100. Ba,
Approve yung crop vaccine natin, ano. Makinis din po yung ano, wala naging mga insekto simula una.
wala naman ako napansin na insekto yung...
Yun po yung kinaganda ng crop vaccine natin. Hindi niya pinapatay yung mga kumakain ng kulisap. Hindi kamukha ng insecticide.
Mm.
Pag nag-spray ka, lahat, pati yung ano.
Hindi naman niya pinapatay kahit anong kulisap, hindi naman niya pinapatay eh.
Hindi.
Pinalalayas lang niya. Oo.
Tinataboy niya lang.
Lumalayo.
Para lang ginagawa niya mapait yung ano.
Tama.
Sa mga daga, ganun din.
Kaya nga,